I'm falling for you. It's crazy.
Ay, binibidyohan!
How could it be?
Binibidyohan!
I try to hide it, try not
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Butim Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Butim Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan ang mga Kalingap, ano, may inilabas pong video mga Kalingap, si Kalingap Jacq Tapia Matubang, kung saan po mga Kalingap nakakakilig na eksena po ng tambalang Jomcar at ng Cedros mga Kalingap, kung saan makikita po natin na nung araw po ng selebrasyon po ng birthday ni Eden, ano, kasama po ang ating mga K-Boys at mga Kalingap Angels, ay naaktuhan po mga Kalingap ni Kalingap Jacq Tapia Matubang mga Kalingap na binivideohan po mga Kalingap ni Carla habang umaawit po itong si Jomar mga Kalingap ng kanilang love song o ng kanilang team song sa kanilang tambalan. At dito nga rin mga Kalingap, nakita rin po mga Kalingap na kinikilig po mga Kalingap si Rose Ann habang kumakanta po si Cedric. So ano pa hinihintay natin, panoorin na po natin, bigyan natin ang reaction video in five, four, three, two.
I try to hide it, try not to show it. It's crazy.
Ay, binibidyohan!
How could it be?
Binibidyohan! Uy!
Ano, ano?
Ayusin nga, binibidyohan ka.
Falling for you. I give it, and I'm falling in love. I finally know how it feels.
Ina-anxiety si Joe. Gatawa yung kanibiyansi.
I feel it inside. Is this really happening? Or am I just dreaming? I guess it's true. I can't believe I'm falling for you. Finally, my heart giving, and I'm falling in love. I finally know how it feels. Hello.
Gento!
I have a band of men and all they do is play for me. They come from miles around to hear him play a melody. Believe
I'm waiting for you only. The slightest touch. Me along for your kiss. Go on, go on, yeah, yeah, come on.
So ayun nga mga kalingap, ano, grabe mga kalingap, talaga nakakilig nga naman ang kanilang mga sulyapan mga kalingap. Nakita po natin na habang umaawit po si Kalingap Jomar ay sumisimple po siyang tingin kay Carla. At ngayon naman mga kalingap, nakita rin po natin at naaktuhan po natin mga kalingap itong si Carla na sumisimple naman po na pagkuha ng video kay Jomar habang pong inaawit ni Jomar ang kanilang love song, ang kanilang theme song mga kalingap. Talaga naman grabe mga kalingap, nakikita po talaga sa mga behind the scene mga kalingap ang sweetness po ng tambalang Jomcar mga kalingap na talaga makikita po natin mga kalingap na hindi lamang po sa video, na hindi na lamang po mga kalingap sa series sila sweet, kundi po pati sa totoong buhay mga kalingap ay unti-unti na rin pong nade-develop ang sweetness ng tambalang ito mga kalingap. Talaga nakakilig mga kalingap at kaabang-abang po ang kanilang mga istorya mga kalingap. At ito naman mga kalingap, panoorin po natin ang mga nakakilig na sulyapan naman po ng tambalang Cedros o Cedric Tapia at Rose Ann mga kalingap. So tara, panoorin po natin.
Ay! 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 Wala, nakakulay na ng damit.
Ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ko, sinisipat na susugatan mo. Ikaw pa rin, wala iba. Gusto ko makasama. Walang iba.
Si David ang number one na Tagalog eh.
Grabe mga kalingap, talaga naman kahit ang ate po mismo ni Cedric na si Jacq Tapia Matubang ay kitang-kita po natin kung gaano kinikilig po sa tambalang Cedros mga kalingap. At habang umaawit po mga kalingap itong si Cedric, ano ay kitang-kita po natin na sumisimple pong sulyap kay Rose Ann. At talaga makikita rin po natin mga kalingap na kahit po tinitiis mga kalingap, hindi po halata sa mukha, sa expression po ni Rose Ann na kinikilig din po siya mga kalingap habang umaawit po itong si Cedric. Talaga namang aabangan din po natin ang kanilang mga nakakilig na eksena mga kalingap sa serye po ng mga beneficiaries natin ng Kalingap Angels. So yun lamang po mga kalingap, at patuloy po natin subaybayan ang kanilang mga istorya, ang kanilang mga love team at ang kanilang mga kalingap serye mga kalingap. Talaga namang kaabang-abang, nakaka-good vibes at talaga namang nakakakilig mga kalingap. Kahit ano pang edad natin ay talaga makaka-relate mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.